Guys, mayong hapon sa inyo liwat. Aton gid kwaon ang footage sang ang insakto nga pagkakuha sang humay sa thresher. Para makita nyo gid bala nga gagwa gid ang humay sa imbudo sang thresher. Mapalapit ta sa thresher. Oh, guys. Ano? Ang kapanghaol, oh. Grabe ang persa. Daw kung sa ano pa, daw kabayo. Daw karbaw. Tagduwa ka sako na mo. Amo na sang porsyento di. Si Mr. Pitbull. Bol! Ayos ah, rekta. Pwerte ka persado nga bata. Ang iya edad na 15 pa lang na. Kay kuhaan ta gid to sang video nga insakto nga gagwa bilang humay sa thresher.